Hindi pansining lugar at dinadaan-daanan lamang. Ganito ilarawan ng mga opisyal ng Barangay Kabayanihan ang retaining wall na ito sa ibaba ng Baguio Cathedral.
Plain wall lang na parang semento lang, wala pang pintura.
Sa habang tinatayang nasa 20 metro, nangarap ang barangay na bigyang buhay din ang pader sa tulong ng isang mural art. Ang inspirasyon ng mural, hango sa matibay na pananampalataya ng mga tao at pagkakaisa ng komunidad.
Mas maganda naman kung medyo may attraction ng konti.
Sa ano lang yung city,
Kasi ito lang yung kuwan namin eh. Ito lang yung kaisa-isang retaining wall namin dito sa barangay. Siya lang yung pwede naming pangkuha ng attraction sa mga painting, mural painting.
At noong ika-9 nga ng Agosto, sinimulan na ang pagpipintura sa nasabing pader at hanggang ngayon, tulong-tulong ang mga residente. Naging posible ito sa tulong ni Councilor Leandro B. Yangot Jr. na ang adhikain maipalaganap ang pagiging malikhain sa buong lungsod.
This is our own way of also contributing to the creative program of our city. So, sana marami pang lumahok, no, sumama dito sa ating adhikain na gawin talagang creative ang Baguio.
Inaasahan sa pagtutulungan ng mga residente ay agarang matapos ang mural art at maging simbolo ng pagkakaisa at pananampalataya. Ito na ang ika-30 mural na sinimulan ng grupo nila Councilor Leandro Yangot Jr. na Sinagi Group of Artists ngayong taon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.